Tara, samahan niyo ulit ako bumiyahe ng Move It ngayon, January 2, 2025. Ito nga pala yung first booking ko dito lang sa may Pitugo. Ang drop off pala ni sir is malapit sa Robinsons Ermita. Ang fare pala dito ni sir is 112 cashless. Dito nga tinanong ko siya kung makikilagay ba siya ng bag sa box ko. Sabi niya oo daw. So ayan na, pinalagay ko na yung bag niya. Tapos bale ito na yung third booking ko kasi yung second booking ko nabura ko yung video, tanga-tanga. Ito yung second booking ko from San Andres Bukid, Manila to Sykes Glorietta. Ang fare dito ni Madam is 64 pesos cashless. Tapos kakilala pa pala to ng tropa ko. Pamangkin niya daw. Tapos ito naman yung fare ni Sir, 45 pesos cashless. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay Sir, may pumasok din dito lang din banda sa may Pio del Pilar. Ang drop off naman ni Madam sa BDO Valero. Ang fare ni Madam is 85 pesos pero 100 pesos cash na ang binigay niya. Pagka-drop ko pala sa may BDO Valero, gumapang ako konti dito banda papuntang Makati Circuit. Tapos pumasok tong booking na to dito sa Makati Circuit. Papunta naman to ng Kalayaan, Guadalupe. Ang fare pala ni Madam is 76 pesos lang cash. Dito nga pagka-drop na pagka-drop ni Madam, may pumasok lang din dito banda. Papunta naman to ng Taguig. Dito si Sir tamang paalam na sa mga tropa niya. Tapos dyan aalokin ko na siya ng shower cap. Ayaw niya daw, helmet na lang daw. Ang fare pala dito ni Sir is 109 pero 125 ang binigay niya. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay Sir, may pumasok dito sa may bandang papuntang Pateros na. Ang drop off naman ito sa may bandang Buting lang. Ang fare pala dito ni Sir is 50 pesos lang cash. Hindi ko na pala na-videohan na lumabas si Sir dyan kasi medyo matagal din siya nakalabas eh. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay Sir sa Buting, gumapang ako pabalik dito sa may Guadalupe, Kalayaan. Tapos na-pick up ko tong booking niya ma'am dito lang banda sa may Dapitan Street. Malapit lang yung drop off ni Madam sa may Pinagkaisahan lang. Ang fare pala dito ni Madam is 50 pesos cash. Dito nga tinanong niya ako kung pwedeng sumide view na lang daw siya ng upo. Pumayag na lang ako kasi nga malapit lang naman yung drop off niya. Tapos pagka-drop na pagka-drop ko kay Madam, may pumasok lang din dito sa may Pinagkaisahan. Ang drop off naman ito ni Sir sa may malapit sa City Hall ng Makati. Diyan nga kung makikita nyo, nadaanan ko na pala sila sir. Pero kasi ang pick up location niya is dito. Kaya hinintay ko na lang siya dyan. Tapos maya maya may tumawag sa akin. Ang fare pala dito ni sir is 63 pesos lang cashless.
Okay lang. Kasi close na yun. Bagay. Bye-bye na. Uy, Sunday, kung gawa mo ng par, kung kaya lang. Sige. Rashid. Opo. Hi. Hello po.
Dito nga pagka-drop na pagka-drop ko ay sir, may pumasok lang din dito. Ang drop off naman ito ni sir is BGC. Ang fare pala dito ni sir is 60 pesos lang cashless. Ang layo pa nga ng inikot ko dyan kasi sarado yung mga gate. Pero okay lang din naman. Pagka-drop na pagka-drop ko naman kay sir, may pumasok lang din dito sa BGC. Ang drop off naman ito ni madam is Pasig Line, Manila. Ang fare pala dito ni madam is 75 pesos cashless.
Some years, they'll only get one finger while I'm shifting gears. I got suede on my roof, wood grain on the dash, sheepskin on the rug, golden grain in the stash, hydraulics.
Pagka-drop na pagka-drop ko kay madam sa Pasig Line, may pumasok naman dito sa may Andok's, patawid ng Osmeña Highway. Dito nga tulala na ako, tapos di ko alam nasa tabi ko na pala si madam. Ang fare pala dito ni madam is 39 pesos lang cashless. Pagka-drop na pagka-drop ko pala kay madam, dumaan muna ako dito sa tropa ko. Sa tropa kong mekaniko. Konting tambay, konting kwentuhan. Tapos may nakuha na rin agad ako na booking dito lang din sa kabilang street nila. Ang fare pala dito ni sir is 75 pesos cash, pero binigyan niya na ako ng 100 pesos. Shoutout nga pala doon sa tropa kong mekaniko, si Tata Works.